Magpapalamig sa unahan at ikaw ay dati nasa Islands Pharmacy pa.
Palamig, pagsaging yung nasa unahan doon sa may pintuan.
Nasa Islands Pharmacy pa ito. Dalaga pa yan. At kami ay ano,
Batang palengke din ari.
Batang palengke.
batang palengke. Ari eh, dating ano, puro tuyuan din at saka gotohan hanggang doon dire-diretso. Narinig, ay wala na pwesto din na siya ang mga Ate Sanayda. Wala na.
Kasanay.
Ande Ate Sanayda, yung nag-lending.
Ah, si Tita Jenny, pinaupahan na lang.
Ah, yun. Kami ang nawala ng pwesto, nga ate.
Oo nga. Ang akin hindi ko na inirin niya.
Nabili ng tuyo.
Ay kung hindi ka naman maglalako eh, hindi ka naman mabibilhan doon sa pwestong ay.
Ari Tanasya, magkano ang kilo na rin Tanasya?
Ay tinigil ko na.
240.
Ayun, isang kilo din na rin ano.
Ate, ba't basa pa? Sadyang, ano yan?
Bago nga.
Taba.
Ah, kaya pagbasa pa tuyo, yung bago yun.
Yung bago.
Ayan ang tinapang tamban. Yung ginagawang sardinas.
Ah, matagal na pala babalik pa uli ang iyong asawa.
Hindi muna ho.
Ay,
Babalik ko siya, kaya lang ako hindi mo.
Ari pa. Ito kung ganitong galunggong, magkano?
Dito sa galunggong ano, 70.
Ang galunggong, 300 ang ano, kilo.
Ay, bigyan niyo akong kalahati na rin.
Sa Jubail.
di galing ako rito.
Kami di. Nung isang taon dito rin ako bumili. Kay Joshua. Doon kay sa labas dati eh.
Oo. Kita ka namin nung araw ng Friday, doon nung kami nadayo daw, kita ka namin.
Pinasok na.
At bumili ka doon ng ano, call.
Oo.
Ako na.
Hindi sa akin.
Ay, nasa na si Joshua napasok.
Pamangkin.
Tinatanong nga ng aking mga kasama, sabi, sino kayo nagtitinda ng tuyo? Ayun ni ano, pamangkin mo gayan? Oo.
Mamaya po, oo, pamangkin ko. Mamaya.
Oh, tanda ko yan inom ng kay Joshua.
Mm.
Madami nang binili.
Ano yung kaklase, ma?
Hindi, bata pa ayun. Ay, doon ako dati bumili. Doon dati doon yan sa labas. Dati ang tindahan na yan.
Mm.
Oo. Ari ang tinapang tamban ako, ari iaabutin pa sa amin. Pang ano lang naman eh, panghalo, kalahati, ano lang, kalahati lang. Panghalo lang namin iyan sa laing pag kami nagluluto. Yan ang,
Ah, sipag mo umuwi, si Ryan eh, tamo. Hindi,
hindi sa tamad, mahal ang pamasahe, tapos ipag-uwi pa eh, gastos
pag-uwi.
Arilaan naman ni kaya umuwi eh, nagbaysanan doon sa akin pamangkin nasa Canada.
pa. Tsaka pag ako nabalik, ipon na agad para pag nagustuhan uling magbakasyon, hindi na problema.
Paglaang may okasyon. Ang balik na uli na rin eh, sa birthday naman ng tatay, mag-80.
Hindi, alam mo na kapatid.
Oo. Ari ang bunso na.
Mhm.
Ay, ba't hindi payat ngayon?
Ha?
Bakit ka payat?
Ay, ako may sugar.
Ah, sasabi ko.